So, good morning mga kamamay. Maulan pa rin. Ilang araw na yan. Ngayon ano na, July 22 na. Tuloy-tuloy ang ulan, hindi natigil. Kaya mamay maaga na malingkit ng may maluto, may maghapon kaming makakain. Kawawa yung mga binabaha. Doon sa aking hipag ikon eh. Pasok na sa may tindahan. Hanggang sa kalsada ano na siguro yun, hanggang bewang. Mahigit na. Kasi doon sa tindahan niya ikon eh. Parang ganito nakataas din doon sa loob ng tindahan. Eh yun pa sa kalsada hanggang bewang o hanggang kalahati na ko. Ingat-ingat ang mga binabaha. Buti din sa amin ikwan, hindi naman ang bahala ang ipagkamalakas ang ulan, gawa ng kanal eh, maliit. Pag tumigil ang ulan, ayos na rin. Kaya tingnan nyo ngayon, nalakas na uli ang ulan. Oh. Tuloy-tuloy. Kagabi, naabang-abangan ko, tulo laan ng tulo sa bubong. Hindi naman natigil eh. Napakahaba ng inuulan ngayon mga kamamay. Kaya marami ang mga nasasalanta. Buti nga rin amin din eh. Ay, yung kulay asul na yan, hindi na ngayon natulo. Dati pagka ilang araw na naulan, patakan yung tubig dyan. Nalagyan na ng waterproofing yan. Ay, kakape. Sinag ng araw ah. Lalakas na uli ang ulan. Lalakas na uli. Yan yung sitwasyon sa labas mga kamamay. Ayan oh. Nasa CCTV. Ayan. Sisimula na uli. Nagsisimula na uli. Tingnan natin sa labas. Parang natulo na uli ang ulan eh. Nabuhos eh. Basa ang tsinelas ng pamay. Sinampay muna eh. Mamay apak eh. Kanina pa. Ayan. Kita na naman ako nakamedyas na pa. Lakas. Kuya, ibaba ng kaunti yun. Sumuot ka ulit doon sa gilid na yun. Madali naman dumaan. Ilagay mo ulit doon sa tapat ng 850. Sa may tapat ng 850. Para hindi maanggihan. Ha? Lumakas na uli. Lumakas na uli. Oh, si kuya oh. Doon siya nadaan kasi naulan eh. May harang na luna. Hanggang 850 kuya. Sige. Yan. Tapos ilipat mo. Yung tag na yan.
Pabili na!
Ilipat mo pa paraon doon sa sulok.
Pwede pabili?
Oo naman.
Aga ako magsasarado.
Pwede. Hindi. Naulan na eh. Mababasa.
Ano, 2 kilong,
Koko?
ano tawag dito?
Enerton.
Ah, patuka. Sikala ko 2 kilong kuko eh.
Tama ko na lang.
Ah, sige, sige.
Kala ko magsasarado eh.
Hindi, nagano lahat na ulan. 2 kilo Enerton. Kala daw yung magsasarado ang mga kamamay. Ay, hindi alam kaya gayon ay naulan, mababasa ang paninda. Gusto muna natin. Kailangan daw ay yung 2 kilong dalawang Enerton. Yun. Okay. Si Kuya nagkagatas. Dito siya nakadestino sa labas. Siya ang bahala muna pag nandiyan sa labas. Kaya pala mga kamamay, sampul ng ating bigas yung mga nakapersa ko doon. Yan. Yan. Ay, nako. Sana'y wag nang bumaha. Sana'y wag nang bumaha. Wala pa si Bruno. Sa kaya nakatambay si Bruno. Doon siya tumatambay sa tindahan ni Parembong. Ewan ko lang kung ba nakakatulog pa hanggang ngayon. Kagaling din ang ulang aray, tuloy-tuloy. Talaga hindi maawat. Hindi maawat. Sana na may tumigil na at nang nakakauwi din naman pag may oras. Ay nako. Buti may harang ang aming mga paninda. Kung wala, edi basa din. Siya. Yun na lang muna update mga kamamay ngayong umaga. Ngayon ni Martes na. Ay nagsimulang umulan yan ikuan. Biyernes yata. Biyernes yata nagsimulang umulan. Ay ngayon ni Martes na. Oo.
May dalawa pang low pressure.
May dalawa pa daw si Daniel.
<laughs> Dante.
Sino nga? Ah, Dante. Kala ko si Daniel.
Wala pa, wala pa. Low pressure pala.
Sabi kasi nung nabili kahapon, si Daniel daw eh.
Low pressure.
Ah, low pressure gayon. <laughs> Sige mga kamamay, tayo magkakape muna uli.